Morning guys. Ito yung aking kopra guys, nilagay ko sa plastic container. Kasi umulan kagabi. Kaya nilagay ko sa masa shifting uh, lagayan para hindi mabasa guys. Ayan. Ayan. Hindi pa kasi siya dry guys, kaya nilagay ko muna sa container para madaling takpan at hindi mabasa. Yung iba dito sa silong. Ayan oh. Yan, mga tatlong sako siguro ito. Okay. Ayan guys.